Nangandam na ang City Government of Davao alang sa selebrasyon sa eighty-eighth Araw ng Davao nga sugdan karong March one hangtod sixteen, twenty twenty-five. Sumala pa ni Councilor Al Ryan Alejandre, ang chairperson sa Committee on Tourism sa twentieth Davao City Council, nga gawas sa mga naandan nga mga aktibidad, aduna say mga aktibidad nga pagahimuon sa matag distrito sa syudad kini aron mabati sa mga residente ang selebrasyon sanglit sa sentrong bahin ginahimo ang mga major event sa maong aktibidad.
Ito na dili na mo ani sila dire, we will bring artists and bands to all this district, no? Uh, Araw ng Davao sa distrito.
Samtang mga Gen Z ang target karon sa lokal nga panggamhanan nga mga turista nga musuroy sa dakbayan. Diin ilang ginaauhag ang mga travel agencies nga muhimo og mga travel package nga makaengganyo sa maong sektor.
Bagong packages na ilatag ang mga travel and tours. Mao nang isa sa amo ang gihisgutan. Unsay bag-o sa travel agency na inyong i-offer?
Ang Araw ng Davao may usa sa upat ka mga major festival nga ginasaulog sa syudad kasama sa Duaw Davao, Kadayawan Festival ug Pasko Fiesta. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot, alang sa ninety-three point one Brigada News F M Davao, the Music and News Authority.